Dol. Guys, video dol. Mag humana tog hakot dol, humana tog kumot, humana tog biring, humana tog tuwa sa bulawan tanan. Mao ni pinakalas dol nga pinakalisod o pinakakapoy kining paghabwa sa iyang hugaw lawot dol kining nani. Kaya lang ni si habuon kada hapon. Igid ng proseso sa pagkuha sa bulawan. Daghan kaayo, hakot, bungkal pa ka, hakot. Nya kumot na pod, ibiringon na pod nimo dol, nya pagkahuman last dayo to pagdanggay pagkuha lagi sa bulawan, nya pagkahuman kanina dayon, habuon ang yang lawot kay para ang tubig maintain kay kini nga mo dili sapa, wala na siya ikabot na mga yuta, tapos pagkahuman pag ulan mo na siya masudlan punduhan. Kaya kinahanglan naman siya limpyuhan kay para ang tubig maintain gyapon sa dol. Para mag ulan-ulan masudlan gyapon siya. Kailangan siya limpyuhan maintain. Hapon habwa. Habuan siya hugaw lapok ko anong mga lawot inani dalo. Yan ang isa habuon para maintain ang tubig. Di gid limang pagkuha sa bulawan dol o ginto. Sabi ka proseso kayo. Habuan ginang lawot tanan. Kaya sa limpyuhan gid pagka human pagkahapon. Ano siya dol? Kaya naging ano, hayahay daw ang pagkuha sa bulawan pero lisod kayo. Kaya sa proseso. Ang among makuko dol. Paana, atras ng kuko, gamay na kuko na bilin nga ang unod. Ang dagkong unod ang kuko ni gagmay. Ang paggabi eh, bati na mo ganun bukton hawoy nga. Kita hawak. Salamat dol sa inyong suporta kanunay. God bless sa itong tanan.